So ito na nga guys, nahuli na nga si Mayor Alice Guo sa Indonesia. Alam nyo, isa lang talaga yung na-notice ko dito, na mas matinik, ha? Na mas matinik yung mga pulis ng Indonesia kaysa pulis ng Pilipinas. <laughs> Di ba? Imagine mo ha, siyempre, Interpol, ano? Pero they exerted their effort para mahuli si Guo. Samantalang dito sa Pilipinas, tingnan mo naman mga kapulisan natin, 3 mil mahigit policemen and women na deployed to look for Pastor Quiboloy. But until now, hindi pa talaga nahanap. Ha? <laughs> Grabe. Ewan ko for some reasons. Pero ganun pa man mga kaibigan, ang talo dito sa lahat ng mga hearings na sa Senado, sa Congress, kung ano-ano man, pambihira. Ang talo ang bansang Pilipinas, ang Pilipino, yung mga mahirap. Tingnan nyo, mga bigas ang mahal, ang mahal ng mga bilihin, lahat-lahat. Pambihirang yan. Huh!